Tingnan natin, baka makachamba. Ito yung binibigay lagi sa akin ng matanda dun sa Marine Plus. Dun sa malapit sa simbahan. Yan. Isang beses kasi ako nakabili ng ganito. Tapos sabi ko, paano ito? Tapos sabi niya, ah, pepermahan mo ito. Pagkatapos, ilalagay mo ito sa papanoodin mo sa T V. Tapos ay, kung gusto mo ito pa, ibigay ko sa iyo. Malay mo, sabi niya ganun. Kinuha ko. Ayan. Eh, sa isa kong papangalanan, lalagyan ng address, telephone number. Eh, malay natin kung nandito ang swerte ko sa mga bigay-bigay. <laughs> Walang masama. Ayan. Ayan. Ito pala ay pinipilapan. Tapos, papanoodin sa T V. Pag nabulot ka, may five thousand ka. Aba, isang buho. Biglang nakapulot ka ng five thousand euro. Tapos, manonood ka lang ng T V. Ito yun. Tingnan natin. Ito, dapat daw ay tatlo yung makukuha mong number na magkakatulad sa bawat linya. Tapos, doon sa dulo, makikita mo doon kung ilang beses ang palit doon sa makikita mong amount na napanalunan mo na tatlong number. Ganun yun. Tapos, may pangalawang laban. Ayan, pag pinilapan mo ito, yan, pag nakalagay mo dyan pangalan mo, address, telephone, at saka perma mo, papanoodin mo yan sa T V. Pag uh, napanood ka sa T V at nabunot ka, ah, mali, pag nabunot ka, sa kakapa, uh, dun sa raffle sa T V, automatic, may five thousand ka, ipapadala sa iyo. Tapos, parang may narinig ako na pwede ka rin maglaro dun sa T V. Kaya ito, tuwing nadaan ako, pagkagaling ko sa dun sa simbahan sa Marine Plus, dumadaan ako dun sa matanda. Sabi niya, ano, kumusta ka na? Oo, nakakaintindi ako ng konti. Tapos bibigay niya sa akin ito, napakadami. Ikaw mangangawit sa pagperma. Ito po ang larong ito. Ayan, tuwing five thirty, titingnan mo sa T V. Tuwing Saturday. Kaya tuwing Saturday, nanonood ako ng T V. Yan yun. Ito. Yan. Sige, baka sakali. Pepermahan ko lang ng pepermahan ito.